Chin, anyong. <laughs> Gaya-gaya eh. Oh, lahat ng inaamoy ni Panda, inaamoy niya din oh. Sarap mag-jogging dito, payapa. Alam niyo yung amoy ng ano? Amoy ng, basta. Yung amoy na, basta. <laughs> Ano amoy yun? Yung parang pag magja-jogging ka, ay dito tayo mag-jogging, ang ganda dito. Parang amoy semento, amoy ng puno, yung mga ganun. Parang fresh, amoy fresh pala. Sige, magpakapagod ka dahil mamaya na naman tayo magkikita, alas sais ng hapon. Hanggat wala yung bus. Tsaka guys, bibilisan ko na maligo. Kapag out sa eng laba, tas ligo. Ay. Shh, shh. Ay, putya. Hoy, hoy! Si Panda naman eh. Wala nang kalsada dyan oh. Maghahanap ako sa inyo dyan. Ginawa niyong ano, mazeran ah. Matataas yung ano, matataas yung, baka sabihin nila ba't nag naghahanap ako dun. Tapos magkasabit-sabit sa ganito yung ano, tanim no, putol-putol. <laughs> Po, yari tayo, makukulong tayo, Snoop. Diyan lang. Amoy probinsya. Oo, amoy sariwa, guys. Ayun oh, tingnan niyo yung view na to oh. Wow, parang ang sarap humiga sa kalsada eh, no? Tingnan nyo guys, oh, level niya na si Panda. Kataas niya no. Konti pa, Snoopy. Nung nakaraan, di ba kalahati? Ngayon kataas niya na eh. Yung haba na lang. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo comparison ah. <laughs> Di ba? Ganyan lang ka-cute si Panda. The Lowards. Good morning. Takbuhan. Hoy, hoy. Ganyan lang. Dapat ganyan lang yung tali niya, kinakaladkad niya para madali ko siya mahuli. Mga paghahabulin, mas lalong tumatakbo eh. Good morning. Pero mukhang mas malaki to guys. Mas malaki to konti si Snoopy. Tingnan yung takbo niya, tabingi. Tabingi yung takbo. Oh. <laughs> Try ko humiga, ayoko. Naka-uniform na ako eh.
Yan guys. Yung mga tanim na yan, isang tao lang nag-aano niyan. Nakapag-harvest na din kami ng ganito eh. Potato ata to, alam ko patatas to eh. Nakadata ka na kuya. Mahal mobile data dito. Oo, oh, nakadata ako. Siguro ang binabayaran ko sa data dito, iba-iba kasi dito eh. Depende sa plan mo. Kunyari, nasa twenty thousand, one thirty thousand. Nasa ano, eight hundred to two thousand five hundred pesos ganun. Ako siguro nasa two five yung akin. Magkano ba yung sa akin? Hindi ko maalala eh. Kasi naka-unli to eh. Unli lahat. Unli ano, ganun. Unli kung ano-ano. Taguan ko. Naku po, ako pa maghahanap sa mga yan. Guys, ang sarap dito umupo oh. Pagmasdan mo lang yung mga ano, tinanim mong hindi sa'yo. <laughs> Di ba? Um, ay, may, may mas magandang spot dito, doon sa likod. Dito ako naglalakad pagka ano eh, pupunta ng, pagka pupunta ng bus sa sakayan. Dito din kasi yung daanan. Pag may snow, maganda dito guys. Pag may snow, hindi kami makadaan dito kasi puro snow dyan oh. Nababalutan siya ng snow. Eh hindi to hinahawi eh. Snoopy! Panda! Ka nang babalik pag sumunod ka ah. Sige. Sige na. Sige na. Doon ka na. Ka lang babalik ah. Titingnan niya mama niya. Hmm. Diba?